Bibili tayong palanggana guys. Pampaligo natin sa ating mga ka-warriors. Wala tayong palanggana. Dito tayo guys, ayan. Yun. Maliit kasi yung paliguan natin eh. Dapat ito malaki. Ito. Ito pwede na ito guys. Ito guys, malaki-laki na ito. Baka lulubog na sila dito. Ito kaya. Ito, pwede rin to guys. ninety-two. Mahal pala to. Ba't itong isa seventy-eight?
Dito guys.
Ayun eh. Dito maraming malalagay. Ito na lang. Pili tayo ng medyo maganda-ganda guys.